Ni hao, punta kami ng Taitung, manood kami ng Hot Air Balloon Festival. Nine na nga kami umalis ng dorm. So thanks Ron for inviting me. Yan si Ian from K eleven din. Dalawa kami, the rest mga K twenty-one, K twenty-two at K twenty-five sila. Road trip muna tayo, mahaba-haba to.
Guys, nag-stop over kami dito sa seven eleven. Nanonood kami mamaya ng hot air balloon. Sana hindi umulan.
Thank you sa inyo. Ngayon ko lang sila mga nakasama from K twenty-one, K twenty-two, K twenty-five yung mga yan. So, enjoy lang kami. Road trip ulit. <laughs> First stop namin dito. Ang ganda ng view dito kaso umulan. Pero nakapag-picture-picture naman kami. And then, alis na rin kami. Balik na kami sa road trip. Ayan, hot air balloon na kami. Mga three P M na kami dumating dito. Hindi na kami nagdala ng food. Dito na kami bumili. So, ang dami ditong pagkain. Ang daming tao. So, ayan, may paragliding din. Pero biglang umulan. Ayan, akala namin hindi na talaga matutuloy. After nga naming mabasa at naghintay ng matagal yan, tumila din. Itutuloy daw.
Guys, inip na inip na inip na inip na ako.
Sobrang inip ko nga yan kasi ang tagal. So, nung nagsimula na yung show, talaga namang ang galing ng drone show nila. Napabilib ako.
Guys, hindi kami binigo. <laughs> Ang ganda!
Uwi na guys, ang daming tao sobra. So, salamat nga pala sa mga nanonood ng mga videos ko. Follow for more yung mga long videos sa YouTube na lang po. Salamat!